Oh. Nahuli na naman po. Di ba si Barkada, oh? Grabe. Up, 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 up. Up. Grabe si Barkada. Ay, nakadali pa eh. Oh. Grabe.
Dera ito, pagramera.
Ay, puro itom. Insan, puro itom. Puro itom, insan. Talaga na. Ah, pangwasag kaling itom. <laughs> Ay, kaya kaya pom. Oh. Wasag kaling itom eh.
Sampu yung katawa.
Oh, pale. Ay, meron na doon sa dalawang pom na. Grabe.
May kabutang. Sino ka na? To?
Oh, tibay si Insan, oh.
Bilang parte ka na, bilang parte. Pito.
Puro hale. Puro manggi hale.
Ama, bilang mato, makabuko.
Oh, ito na. May isang pom na.
Biyaheng Calatrava to, boss eh.
Oh, Calatrava.
Oo.
Ay, dapat idala mo yun sa Calatrava. At dito talaga ay pang-i-stock lang mga isda.
Pinapasukan tayo. Pinapasukan tayo ng mga ano eh.
Oo, kanina galing, dami. Daming dala yung mga taga-tablas na isda. Binagsak sa bayan. Kaya yung mga isda natin, idadala natin sa tablas para parehas.
Buwasan na ko.
Oh, singkwenta ang kilo dito.
Oy, Sertoy.
Grabe, sino no? Dami pa rin dyan, oh. Grabe. Pangino, to try ko lang eh. Oh. Oh. Pale. Oh. Grabe. Oh, limang kilo ang parte ni Barkada eh. Oh. Ay, grabe. Ay, grabe naman yung parte mo. Grabe ka naman kagawad. Puno.
Ako pa lang ka, tawan ko kilo. Grabe naman. Grabe.
Oh, grabe. Oh, balik mo. Ay, pakramo pa na pang sipagdatingan, oh. Oh, grabe. Oh, pag mga meron, pag hindi nakasama, habig-habig mo na. <laughs> Oh, saka hindi nakasama.
Abaw, wala wala nga, wala oh.
Tuba. Ay, grabe si Barkada. Ay, baka bitusin ka na niyan. Ay, nakakabitos yan. Pale. Oh, grabe. Dami eh.
Wala sa.